Hello guys, ito na yung kumuha ng ano. Ito na yung kumuha ng buko. Tingnan nyo guys, <laughs> ang cute ng buko. <laughs> Ngayon lang ako guys nakakita ng ganitong kaliit o kalaking buko. <laughs> Ito guys, oh. <laughs> Oh, di ba? Pero buko raw guys, oh. Pero ang cute, oh. Oh, ewan ko lang kung may laman ito. Ayan ang kumuha sila guys. Yung mga isa ng pamangkin ko. Oh, thank you sa buko ha. So, tingnan natin kung mayroon bang laman ito mga guys. Tingnan natin. Tingnan natin ito. Ito yung isa. Titingnan guys ng ano. Titingnan kung ano, kung may laman yung ano. Kung may laman. <laughs> Pero ang cute guys, ang liit cute. Yan guys, oh. Ah, hindi na daw talaga guys lumalaki yung buko na yan. Pero magulang na guys. Pero naman ang buko na yan. Oh. Yun guys, oh. Yun guys, oh. Yun oh. So, sige. Ah, oh. Hello guys. Oh, tikman ko raw kasi ako yung
Wala pa. Pero matigas pa siya.
bisita nila eh. Pero ayan guys. Paano ba natin ito makikita guys sa camera? Hop. Ayan guys. Guys, oh.
Dalawang bunga niya. Walang kaya nakita?
Guys, masarap siya. Hindi siya gaano maalat. Maliyam na. Masarap guys, oh. Ang sarap ng ano. Sarap ng maliit na buko pala dito sa lugar namin. Ayan guys, isa pa. Guys, ngayon ako nakatikim ng ganitong klaseng ano, buko na napakaliit. Ano. Guys, uwi na kami. Nakahuli na kami guys to. Uwi na kami doon sa aming baryo mga guys. Kita-kits ulit dito sa place na to mga guys.
Up! Ah, mga guys, oh. Yun, sarap guys. Yan. Sarap dito guys, maligo. Sana. Yan guys. Paakyat na naman ang daan namin. Patarik. Ah, yun na naman yung mga pamangkin ko. Ay mga guys. Ano mga to, say? Hindi nakatakip. Ay, yung takip. Ayan guys, ayun, nangunguha sila ng ano guys, palang. Yung kaninang guys, yung ano, tawag dito, yung pinitas ko, sigarilyas.
Ay, maliit yan. Ay, maliit ah.
Yun, yung sigarilyas. Habang pauwi kami guys, oh, ang dami sigarilyas. Ikaw na magbitbit yan. Ayan. Okay guys. Until next time mga guys ha. Don't forget to subscribe my channel, Angelo Cleto mga guys ha. Para updated pa kayo sa mga susunod pa natin mga video adventures dito sa aming lugar sa probinsya dito sa Gutad, Occidental Mindoro. Okay mga guys. Hello guys. Dito na kami sa bahay. Ayun, nagpapitas ako guys ng buko. Mapagod ka talaga mga pamangkin ko mga guys eh. Ayun, kumuha muna kami ng buko doon sa aking, you know guys, oh. Doon. Kumuha muna kami ng buko. Okay guys ha. Until next time guys ha, sa susunod mga video ha. Pagod kasi ako mga guys eh, hinihingal ako. Okay guys.